Attention mga lovebirds! Hanap nyo ba ay lugar na espesyal? Yung tipong ambience pa lang, kikiligin ka na. Dagdag pa ang masarap na pagkain at dessert na ubod ng tatamis. Heto na ang aming mga nahanap, mga new discoveries namin ng mga lugar na swak sa mga nagliligawan at nagmamahalan. Presenting Rated Korina's Perfect Vacay for V-Day. Love is all around. Saan ka man tumingin, kaliwa't kanan ang mga lovers. Kaya mapapa sana all ka na lang kung ikaw ay single. Paano ba naman? Feb Ibig Month kasi ngayon. Sabihin man na hindi official holiday ang Valentine's Day, deadma dyan ang mga pusong nagmamahalan dahil ito ang official day of hearts ng mga taong in love. At para mas maging intimate at romantic ang date nyo, ito ang mga top of the list places para ang date nyo maging certified unforgettable. Humigit kumulang apat na oras na biyahe mula Maynila, mararating ang bayan ng San Antonio sa Zambales. At maikling boat ride lang, bubungad na ang napakagandang Anawangin Cove, kung saan matatagpuan ang Destinare Beach Resort and Campsite. Malinis na tubig, pinong buhangin kasabay ang sariwang hangin ang agad na sasalubong sa mga turista. Exciting ang lugar, lalo pat back to basic date ang kanilang ibinibida. D I Y o do-it-yourself lahat para may effort magplano ang magsing-irog. Mayroon din silang mga tent at overnight rooms. Date with the nature ang peg ng lugar na ito. Para may thrill, subukan din ang kanilang mga water sports at iba pang activities. Maiba nga naman, tutal, papalapit na rin ang summer. Ang bagong into relationship na magkasintahan na sina Frank at Yuki. Daig pa ang nagsushooting ng pelikula sa kanilang mga posing at paandar na video. Instagrammable.
Sa ibang resort kasi, um, um, crowded na, and then dito sa may island na to, um, limited lang yung tourist na pwedeng pumunta. Marami kang pwedeng ma-experience, uh, adventures.
Sa lugar kasi na to, na-experience mo yung magiging back to basic ka. Na-enjoy mo yung sarili mo, parang ah, nakakalimutan mo lahat ng problema mo.
Pero alam nyo bang ang pinaka-highlights ng lugar na ito ay ang bundok ng Sumpaan? Love Lock Mountain ang tawag sa featured place na sadyang dinisenyo para sa mga lovers na may taas na halos three hundred steps. Bonus pa ang breathtaking sunset setup nila while toasting to wine sa tabing dagat.
At sa gabi, may handog pa silang fire dancing. Lahat ng ito, pasok sa inyong budget.
Pinaka-importante is the warm and uh, very loving acceptance ng mga people of Zambales. And at the same time, yung beauty ng nature namin dito. We have uh, one-stop shop that we have here. Ang Destinare, gusto namin is maging parte ng bawat pamilyang Pilipino na wherein ang pinakasimbolo ng isa ay yung pagmamahalan at pagsasamahan, bonded ng bawat isa sa kanila.
Napaka-special ng Destinare sa amin because uh, Destinare Beach Resort was made out of love talaga. Kaya nga ang pangalan niya is Destinare, meaning destiny. That's why gusto naming i-share sa mga guests namin na pumupunta dito kung ano ang meron dito sa Destinare.
Pero lingid sa kaalaman ng lahat ng mga dumarayo dito, santuario ng pagmamahalan ng mag-asawang Eric at Len ang kanilang resort dahil saksi ang lugar na ito sa kanilang pangakong magmahalan habang buhay.
Hindi namin ina-expect na uh, mapupunta kami dito. Uh, pinahintulutan kami ni God na makapunta dito at makita namin yung ganda ng, uh, ng lugar na to.
February fourteen, isa yan sa mga memorable date namin. Unang-una, that's the first time na sinagot ko si husband. And yan rin ang unang visit namin dito sa Destinare. Uh, so without knowing it, that this is the road for forever. So ganyan namin pinahalaga ng araw na yan.
Mula eco-friendly at back-to-basic date, pasyalan naman natin ang isa sa pinaka-sentimental at romantikong lugar sa Maynila. Dito lang sa Intramuros. Best place ang Intramuros para maging lover's getaway ngayon. Tulad na lang ng pinag-uusapang cafe sa social media, ang European-inspired na lugar na may five-star review dahil sa kanilang comfy ambiance. And the best time to be here is at sunset. Pinaka-romantiko. Ayan, may kampana pa mula sa katedral. Dito sa puso ng Maynila ay matatagpuan sa makasaysayang lugar ng Intramuros ang ultra-instagrammable na La Cathedral Cafe. Alam nyo ba na nagpupuntahan silang lahat dito para mas basbasan ang kanilang mga relasyon? Paano ba naman? Katabing-katabi lang ang katedral. Kaya sa date pa lang, may blessings na talaga ang relasyon galing sa langit. Owned and managed ito ng pamilya De La Cruz. Hands-on ang mag-iina para masiguradong service deluxe lahat.
So gusto namin pa-experience sa mga customers namin, no, na pag Pag umuwi sila, yung feels is very memorable. Yung cafe namin is, makita mo naman, very romantic, no? Uh, sa place pa lang may in love ka na. So what more if may kasama kang, kasama kang girlfriend or boyfriend.
Wining and dining. Kailangan may wine at kailangan may dine. And syempre, appetizers is beef nachos. And then we have shrimp in aligue. Yum, yum, yum. We have seafood in olive oil. And then, of course, for dessert, iba-iba. Meron tayong blueberry cheesecake, strawberry shortcake, and lotus biscoff cheesecake. Ay, I think yan ang gusto kong subukan. Pero ang pinaka-importante, ang flowers. Huwag kakalimutan kasi pag nakalimutan ang flowers, baka hindi kayo sagutin o hindi kayo kausapin buong gabi ng kadate ninyo. Ang bagong kasal na sina Romel at Ann gusto sanang i-celebrate ang kanilang V-Day sa ibang bansa. Pero dahil sa pandemya, hindi naging posible ang kanilang pagbiyahe. Kaya ang cafe na ito ang naging alternatibo. Parang kanilang date ay worth remembering.
Since first time namin, uh, since nakita ko kasi very romantic talaga yung place. So napakaganda niya. So syempre, special to para sa amin. So dapat dalhin ko siya para sa special na lugar.
Also, we're lucky enough to witness the sunset earlier, which is uh, ang ganda.
Yes.
Pero ngayong Valentine's Day, mas advisable daw na magpa-reserve muna bago pumunta sa La Cathedral Cafe para iwas hassle. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan. From cozy dine-in, silipin naman natin ang mga desserts na overload sa kaswitan, na magpapakilig sa mga lovers at papawi din ng lungkot para sa mga bitter at single.
Ngayon Valentine's Day, walang dahilan para maging malungkot ang mga single and loveless dahil nandito ang Tender Loving Cakes na magbibigay ng saya at papakiligin kayo sa araw ng Valentine's Day.
At tamang timpla at metikulosong paggawa ng kanilang Tender Loving Cakes. Certified comfort food at pantanggal stress ito sa mga nalulumbay. Bestseller nila ang heart-shaped chocolate cake, ang red velvet cake at ang fast-moving cheesecake carousel na patok ngayong araw ng mga puso.
Matchmaker din daw ang kanilang cafe dahil kadalasan nagtatagpo dito ang dalawang loveless. At soon nagiging lovers. Ang sweet, di ba? After mag-sugar rush at feel mo ang dream date na fine dining experience naman this Valentine. Perfect dyan ang The Loggia, na pagmamayari ng Asia's best female chef na si Margarita Forés lang naman. Matatagpuan ang world-class resto na ito sa Classic Palacio de Memoria sa Maynila. Garden alfresco ang setup, filled with lights and romantic music.
Kung makita mo yung Palacio de Memoria, para kang nasa ibang time. That remind you of Manila in the nineteen fifties and sixties.
Ang food, literal na makakalimutan mo ang iyong pangalan sa kombinasyon nilang Italian at Filipino cuisine.
Burrata, ito with uh, cherry tomatoes. Ito naman, masarap ito. Ay, nako. Truffle and prosciutto.
Mapapa-cheers to forever din ang mga lovebirds sa siniserve nilang authentic Italian wine.
Everybody loves a beautiful beef dish. So we're doing a tenderloin medallion with chocolate sauce and some beautiful mushrooms. So we're very happy that we have red wine to go with that tenderloin. And of course, for the dessert, gumagawa kami ng panna cotta, but made with lavender. And that grows also here in the grounds of Palacio de Memoria.
Pagkatapos naman ng sumptuous dinner, pwedeng-pwedeng isayaw ang inyong partner para mas memorable ang inyong date. May freebies pa na magandang views for photo op. Nakakainggitan. Mga malalaking eroplano sa garden at syempre pati ako, hindi ko pinalagpas. Hindi rin mawawala ang fountain. Masarap na pagkain plus romantic place equals The Loggia. Sa mga gusto namang i-level up ang kanilang Valentine's date at tipong mala Jack at Rose ng Titanic ang gustong ma-achieve, ito ang bagay sa inyo, ang yacht cruise experience sa Manila Bay. Table for two habang hinaharana ng biyolin ng magnobyo ang nagse-set up ng romantic mood. At habang hinahantay ang perfect sunset, pwede nang libutin ang ilan sa mga good spots ng Maynila.
Major advantage ng ah, date sa yate is yung privacy. Ah, since we accommodate a limited number of guests, Sa yacht, uh, yung uh, romantic ambience, as you can see naman dito sa yate, and uh, especially experience dinner on yacht while watching the Manila Bay sunset.
Pero sa mga nagbabalak i-explore ang ganitong yacht date experience, may requirements silang sinusunod.
Kailangan fully vaccinated po ang client namin, and we also follow uh, temperature check scanning, uh, wash on hands sa mga client, and Q R codes, and also our staff and crew are fully vaccinated and boosted naman po.
Ang magnobyong sina Jason at Joanne, first time mag-date sa yate. Ngiting wagi, oh! Solve na solve ang kanilang date. Siguradong pang mas tumibay ang relasyon ng dalawa dahil once in a lifetime bonding na ito.
Thank you, Rated Korina!
Ang sarap ma-in love, di ba? Ngayong araw ng mga puso. Hindi sa mamahaling regalo o di kaya'y magarbong selebrasyon na susukat ang pagmamahal natin sa isang tao, ha? Dahil ang mahalaga ay ang ating oras para iparamdam ito at ang salitang mahal kita ng buong puso. Ang siguradong best gift we can give sa ating mahal sa buhay. Happy Valentine's!
This is the fifty gram jar. Ay, proud ako. Lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung fifteen grams, dito na siya sa loob ng pampakit. Okay? Mawawala na yung fifteen grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.